Magandang buhay! For today's video, magluluto tayo ng alamang at longganisa. Ang una nga namin ginawa, pinaghalo-halo na nga namin yon sibuyas, bawang, at pinisok na nga rin namin itong alamang. Tapos hinalo-halo namin, nilagyan nga rin namin ng asukal hanggang sa kumulo ng kumulo, tapos kiniwar ulit namin. Tapos nagkabil din kami ng ketchup para pampadagdag ng kulay, para nagpentas naman yung kulay niya, mare. Tapos nung nalpas na nga, yan na yung nangyari. Isaruno naman natin itong longganisa. Palunangan muna natin, tapos palwag-palwagan natin. Yan, nagburak-burak na siya. O, nagimas si data yung pagburukan lang na natin ng pagburukan hanggang sa mawala na yung sabaw niya. Tapos ganyan na yung itsura.
Kiwar lang natin ng ikiwar hanggang na magkulay brown.
Tinudok-tudok na nga rin namin para rumuar yung sabaw niya sa loob.
Kitam met, nagpusetset ti danumen. O, kitam, nagdanumen. Inikkan na nga rin namin ng mantika tapno maluto nga nalaing. O, caramelize mare, nagimasan. Nagkulay brown pay dayta damdama. O, nakita yo met. Datanto man ti mantika na, nagimas nga ilabay ti kanin data, mare. Na, nagimasan. Nagimas ti pangrabian tayo, mare. Tapos adda ti kamatis na daytoy damdama. Nagimasan.
Hanggang dito na lang. Bye!